Naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang umano'y pagkakabit sa kanyang pangalan sa binabalak na destabilisasyon o kudeta sa kasalukuyang administrasyon. Bagamat inamin ni Duterte na nakikipag-usap ito sa ilang mga retiradong general. Palaisipan din anya ayon sa dating Pangulo kung bakit nakakaladkad ang kanyang pangalan sa umano'y destabilisasyon laban sa pamahalaan. Ayon sa dating Pangulo, posibleng na-misquote lamang siya dahil hindi nito iniisip na mayroong seryosong isyu sa korupsyon ng pamahalaan sa ngayon. Ang sinabi umano ng dating Pangulo sa kanyang pakikipagpulong sa mga retiradong general ay kung ano ang magpapabagsak sa pamahalaan ay ang kapag nalaman umano ng taong bayan na ginagamit ang kanilang pera sa personal matters. Hindi din nakikita ni Duterte na mayroong gusot sa politika. Kumpiyansa din si Duterte na under control ang korupsyon sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon at hindi korap ang kasalukuyang Pangulo ng bansa. Sa huli, hinimok naman ng dating Pangulo ang mga Pilipino na suportahan si Pangulong Marcos at bigyan ng sapat na panahon para maabot ang kanyang mga layunin at kung nagkulang man ito para maitama. Kaugnay pa niyan, pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
I would encourage that those who are not uh, in tune with us or uh, hindi nyo nagustuhan, you're, you're, we're always uh, welcome to go out. Mm. Wala naman ako, ano, even if I remain to be the only one na P D P, okay na sa akin. Wala akong problema. Mm-hmm. I, even if the, ako lang ang maiwan sa P D P, buong Pilipinas, mm. okay na ako. Wala akong
Maalala kasi na una nang ibinunyag ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Junior na may naririnig itong ugong-ugong na destabilisasyon efforts at hindi plot o plano laban sa administrasyong Marcos ng ilang mga retiradong general at may mga haka-haka na si Duterte ang nasa likod ng naturang hakbang. Sinabi din ng Armed Forces of the Philippines na walang kasalukuyang destabilisasyon plot o destabilization plot laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior